Hello, hello, hello guys, mga kabagis, kamusta kayong lahat dyan? Tayo na naman ngayon ay pupunta ng... Saan tayo pupunta, guys? Punta tayong Tirana, i-explore natin ang Tirana. At syempre, yung mga kasama natin, kami-kami pa din. Harvey, Kuya Ted at si Shelu. Nandito tayo ngayon sa Vuno, kung saan tayo ay naghihintay palagi ng ating bus. Yan, may oras po dyan ay mag 6 o'clock na. At medyo malamig-lamig pa din. Wave, wave, wave! <laughs> Kaya yan, maghintay lang tayo konti. At maya-maya nandiyan na yung ating bus. At ito na nga guys, tayo ay nakasakay na. Katabi ko si Manong Ted, mga kabagis. At ang dalawa ay nandoon, magkatabi din. Si Manong driver ay naniningil na. Ang pamasahe natin ay, o diba, 12 euros simula sa Vuno hanggang sa Tirana. Tapos, ang ating biyahe ay tumataginting na 4 na oras! Pupunta ng Tirana. Ang Tirana po pala ay capital ng Albania. At yun ang pinaka-city, syempre. At lagi tayong nagpupunta sa Vlorë. Kaya itingnan naman natin kung anong meron sa Tirana. Kaya pupunta tayo ngayon doon. Umihi lahat. Sa labas sila. Hello guys, nagpapagas sila ngayon. Mag-selfie daw muna sabi ni Kuya. <laughs> Stop over kami dito sa gasolinahan. Sila pa'y umihi. Ako hindi ako umihi kaya ako lang natira mag-isa dito. Dito. Parang uwi ng Cagayan. May stop over. Ito guys ang labas ng ating pinag-stop over. Kaya tayo ay natapos na sa 2 oras na biyahe. Kaya meron pa tayong 2 oras na gugugulin sa pag-upo. Ayan sa labas guys. Ito yung berek?
Oh, cheese.
Okay, biyahe tayo ulit guys, mga kabagis. Papunta na tayo ng Tirana. 2 oras pa ulit. Sana hindi tayo talaga masuka. At medyo okay naman yung pag-drive ni Manong. Hindi siya talaga nakakahilo. Tapos hindi din siya ganun kalamig sa loob ng bus. Kasi nga meron siyang heater. Medyo malamig-lamig pa din sa labas. Kaya okay yung ating biyahe ngayon.
Papasok na tayo ng Tirana, guys. Ang terminal ng mga bus sa Tirana. Ano naman? Kaya nga eh. Harvey, hintayin mo ko.
Ano schedule mo kung 10?
11:30. Pero yun yung last na tanggap niya, 11:30. Pero dapat mas maganda maaga.
Mas maaga. Kasi baka mauna ka pa doon pag wala siyang pasyente, no?
Oo.
Ay, parang Las Piñas.
What name the terminal there?
Terminal.
Yeah, what name?
Kthesa Kamzës, Terminal Kthesa Kamzës, Jug Veri.
Ah, Fesa.
Terminal Jug Veri.
This one?
Oh, okay.
Nahanap namin yung American Hospital. Magtatanong pa tayo kung nasaan ang American. Ito pala, oh, hospital na. Hospital na siya.
Jo,
Ito guys, ang harap ng American Hospital. Yung kanina ay likod yung ating unang pinasukan. Ito naman yung pinakaharap talaga. At ito na nga guys, nakarating na tayo dito sa apartment ni Jelly at ni Nice. Sila yung mga kaibigan natin na na-assign dito sa Tirana simula nung natapos ang summer. Kaya nandito sila ngayon.
Ka na?
Ah, go, go, go. Hello guys! Nandito kami ngayon. <laughs> Saan si Harbing? Harbing, hindi ka makagilap. Yun. Saan tayo tutungo? Tatawid daw kami.
Uy! Yung pipino, 200 na no.
Dito sa pagbaba ng apartment nila, marami nang mabibilhan, mga prutas, gulay, may mga groceries na din, may mga ukayan. Kaya tara! Tara at mag-ukay muna tayo. Ito ang una nating nakita, yung mga sapatos ni Manong. Pero mukha siyang mahal. Napatak siya ng mga 30 to 40 euro. Presyong bago na yun eh. Kaya hanap tayo ng iba. Dito tayo sa ano, ukayan talaga. Pasok tayo dito!
Hindi ka na ng belt.
Yung ano mo na.
Tingin na. O, diba? Parang kagaya lang siya sa Pinas. Marami kang pagpipilian. May pangbata, pangmatanda, may bra, panty, pants, shorts, may pang winter. Ayan, may mga sombrero pa nga dyan, medyas. Kaya, sa mga tumatangkilik ng mga ukay-ukay dyan, shout out! Sa mga kagaya ko dyan na mahilig mag-ukay, tiyagaan lang guys sa pag-ukay. Jackpot tayo, makakahanap din tayo ng mga may brand, ganyan. Kaya, ukay pa more. Sa guston mo, friend?
Like Nero, Nero 25 euro. No fair.
Ah, woman. Po, po, po.
Woman.
Ano woman?
Dito daw, dito, woman, woman, dito.
Ito sana maganda. Oh,
Ito, ang ganda rin nito. Siya kuston?
Hindi rin siya ka-entrada ko.
Tommy.
Ano daw yung kay Tommy?
Kjo qua,
Ay, madaling maanuhan pala.
Maliit lang yung ano.
Piccolo problem, 35 euro.
Okay. Medyo mahal pa.
15, 35.
35. Ah, hindi muna. Mga 15 lang ba? Walang 15?
Tingin.
Siya kuston?
Questo è
40.
Sì.
No, olye? 40? Olye. 40?
Per albanese è normale.
Titingin tayo ngayon ng ukay-ukay na sapatos.
Kada isa, oh. Ito, chocolate, oh. 100 lek, right? Yes. Okay. What flavor is this?
Mango.
Okay. Ah, mango. Ito na lang ako mango.
What flavor is this? Pistachio.
Pistachio. Mango.
Pistachio, please.
Ano sa'yo, Harbs? Ah! Ah! Masarap kay Jake. Ulit kay Jake.
Pistachio. Pistachio, ang sarap.
Wala. Yun, yung first Jane! Ah!
Ano ba? Uy, oo nga no.
Mas maganda pa yung MOA. <laughs> Mataas pa din yung MOA. Sa MOA na ako sasakay. Naranasan ko ng MOA. MOA na ako sasakay. Yung museum nila, nasa tunnel sa baba.
Ano, may entrance?
Oo!
Kano?
Ay, magpapala tayo. Parang nasa London tayo, yung orasan.
Saan?
Yan na yung orasan! Saan? Yan o! Ayun na yung para sa London. Ayun ang orasan.
Hindi ko makita. Ah, ito! Kita ko na.
Sana yung museum na may mga sari-sari yung plaza nila, yung may kulay?
Hindi, parang yung museum, no? Yun yung malapit sa Millennium, no?
Saan?
Yung nakita natin na ba parang may pa, ano?
Yun ba yun? Asan na ba yun? Yung may art? Art plaza?
Art! Ito kasi yung plaza. Saan ba? Patay, man!
Mayang hapon!
Art. Saan magbabayad?
Diba? Sandali, magtanong muna tayo.
Ay, dyan na pa. Picturean mo nga ako dyan, Narby.
Teka, may naman pa nag-ano.
Ay, may picture ba?
Pili tayo.
Picturean mo nga ako, Art.
Pwede.
Ano sabi?
Garden. Garden nga.
Hanggang baba pala yun, nice. Akala ko nandun lang sa una, sa loob ba? Akala ko yun lang.
Dito sa museum?
Pasaport.
Pasaport.
Hi guys! Natin. May nagpe-paint. May nagba-violin. Yan si Tatang.
Hindi ako ng dahil bar sa Somho.
Ay, cute ng doggy. Parang si ano? Parang si Uli.
Tagtani muna tayo.
Ah.
Maganda ng view.
Puro kayo nandito, no? Video lang ako.
Ay, Jenny. Papasok na tayo.
Nagkakape daw siya sa labas. O di makikita na natin siya agad.
Pasa na lang yan ni Jing.
Ah, bellissimo pare.
You know?
Lapitan mo! Pwede ka lumapit.
Teka lang, doon muna at baka malate ka. Mamaya na, baka malate ka.
Sige na ba?
Eh na, baka malate ka pa.
Eh, baka malate ka.
Kasi hati tayo sa views.
<laughs> Oo nga, alam mo ba kung ilan yung subscriber ko? 9 pa lang. Anak na.
Ito na, mga souvenir.
Oo nga eh, guys. Sino gusto ng souvenir dyan? 1,000 lek.
Ano mo ba, isumsum mo rin ba minsan? Pag ano, para may, ano ba, may style yung
Ay, ito ba?
Ilan ka?
libro mo.
Magkano yung ano? Oh,
Tignan niyo.
mga souvenir.
Ito yung delicacies niya.
Oh.
Dapat may health card tayo, Bong.
Ito ah, yan yung sabi ko sa'yo, yung pasalubong.
Ay, dito.
Halika rito, Jane.
Ano pagkain yun? Yung bilog?
Yung delicacies nga siya, yung ano, yung pang dessert ba?
Hindi matamis siya?
Ayan, si Dakot, 600 like.
Ay, ito pala. Oo nga.
May mga ano, mga beer lang daw.
Chocolate Italian.
May ice cream na lang ko. Gamot ko.
Flower. Happy Valentine's!
Sa piano.
Tulip. Tulip ba yan? First time ba? Galing bundok eh. Ay, hindi pala. Galing ano?
Dagat lang ah.
Dagat. Sorry naman. Mga affordable ba yung mga kape nyo doon? <laughs> Ha?
Si kini
Ang daming kainan dito. Lahat pala dito ay kainan, kapehan.
Ito sa mama ni Jelly.
Saan? Saan na siya?
Meron sa.
Saan banda? Punta tayo kay Jelly.
Ito yung HRC.
Sa kanyang trabaho.
Ang ginaw.
Ano? Aperon Spritz. Oh, Christmas pa oh. May gift-gift pa doon.
Wala naman sa Jelly.
Sabi niya nasa labas siya eh.
Ay, ito. Simbahan.
Ayun simbahan. Ayan.
Ay, ito. Kasi may sentro.
Ay, ito.
Ito, Christian.
Ay, ang cute naman. Nasa taas yung ano nila.
Ah, Mother Teresa sila dito? Sino nga yung bang?
Ay, dito na sana tayo. Eh, sinabi mo na pala.
Punta tayo sa pyramid.
Sila may favorites dito.
Guys! Wala.
<laughs>
Sa pyramid lang.
Ayan nating front view.
Kaya yung pang-umakyat?
Pyramid. O, tara!
Antayin ko na lang kayo, tita.
<laughs> Hindi ka ba malate? <laughs> Stairs tayo.
Nakaano dito sa
Ah.
Ayos ang buto-buto.
Ano?
Ayos ito.
Ano?
Ganda ang ano, Alaxan.
Pampapuwet yan, guys. Sige.
Lolo nyo.
Evening exercise.
Wala na. Ang ganda ko na talaga, Day.
Ang lolo nyo.
Half na ba to? Half na, guys. Ay, wala pa pala.
Hingal na kami rin. Pwede ba magapang wala? Taka pa, bal.
Hindi, mas malaki dyan. Banda sa ano? Papuntang terminal.
Sana.
Kasi inuperan
Ja, i shkreti jo po mendoj ku do
Hindi ko kaya mag-skip. Ay, ayoko ay. Hindi ko kaya.
Okay lang naman.
Ang tapang ni Jing Day, oh.
Sa multo lang tako.
Ngayon lang to. <laughs> Mamaya hindi na.
Siya eh.
Ha?
Magaan ba?
Ka pa sa akin.
Hello guys, andito tayo ngayon sa pyramid.
Bata ko, hindi ka natakot ang bata, oh.
Ano niya oh? Yung siyang glass.
Tara na ba?
Tara na.
Tara na. Hindi ko kaya ito.
Kailan nyo kaya ako papakainin? Ano?
Bukas.
Umaga.
Breakfast.
Tara, pupunta tayo.
May KFC ba dito?
Mahal ang KFC dito ay.
Todo na natin.
Piramida.
Total, para hindi na parang nasagad na
Total, nandyan na naman. Gora na.
<laughs> Sahod.
sahod. Hindi na ako magko-compute kung ilan yung natira.
At least sagad na.
Pag may sobra pa, kuya.
No? Wala na.
Oo, basta may pamasahe lang pabalik. Pauwi bukas.
Ay, kuya, kahit sagad, pag sagad na, okay na yun.
Makabalik lang sa Iwara.
Uy, sandali.
Wala.
Ano ba yung Korean ba to?
Hoy, hindi ka ba malit sa trabaho mo?
Mahal ko? 100?
Wala na, mag-absent na yan.
<laughs>
Absent na yan.
Ito, tong white na to?
Ito, blue.
Siomay?
Ay, itong blue. <laughs>
Siomay ba dyan?
So, yan. Oh, yan. Yan.
Ah, dyan na nagtatrabaho. Ano yung mag-milk tea tayo ba?
O, sino may cappuccino?
Sino ko?
Init na. Akin yung matcha.
Asukal nila, oh, murag.
Kala ko asin. Ano? Tapsilog.
Tapsilog. May tuyo pa dito?
Mayroon.
Panglima na to. Na kape. Magkano?
Baka
Wala.
Parliamentary.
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 Dito, tikim ka dito.
Jing na, malapit sa akin si Jing. Yan, i-mix mo ba?
Ito ba?
Parang virgin naman to.
<laughs> Mga 7 months na.
Natatawa kami di ko kanina.
Ayaw mo ba?
Kasi yung lalaki sunod kay Jing kanina pa talaga.
Ikaw ba? Uy! Ha?
Kanina yung nakaitim.
Oh.
Sunod talaga ng sunod sa'yo, Jing.
Saan sila iba?
Oh, hindi ko alam.
Hindi na mix.
Sino naman yun? Tingnan mo na.
Tawa-tawa na lang ako.
Ba?
Oh, tikman na. Oh, sureness. Yummy.
Dami niyong pera.
Oo nga, mayaman ka nga dito.
Anong mayaman?
May part-time ka pa.
Wala akong pera dito na dun sa Pinas.
Kain.
Thank you.
Thank you, Faleminderit Shu.
Thank you so much.
Sarap nito, Harp. Sa'yo to, Harp.
Tikman natin. Sarap ba?
First time ko yung narinig.
Pinapainit yung ulo mo.
Parang ganun. First time ko narinig na ganun si Harvey.
Ganyan na talaga yung Harvey.
Obligasyon sa imong mata.
Don Juan na yan, si Don Juan. Ano ang cappuccino nila?
Umay nito.
Ayaw mabasa ko ah.
Na?
Ayaw pabuksan ah.
Hindi, ibaba mo ko.
<laughs> Insulbong na lang.
Ay, wala na.
Ano, ano?
Yan, i-ano, tanggalin mo na yung roll niya.
Naku, baka pera yan.
Mindset is what separates the best for the rest. Is my
This is my
Ang akin, ang kay Harvey, ito yung sa'yo, oh.
Anong sa'yo?
Hate is heavy. Let it go.
Oh.
Ang akin, di na
No risk, no
Truth has long road, but it is coming. Ito sa kanya, ano mo?
Truth?
Sana yun, ano mo, yung papel mo yan. Ito, ano mo, translation.
Ito yung, ito.
Truth has a long road,
Risk ka. Kumbaga mag-risk go.
but it is coming.
Kung hindi ka mag-risk go, hindi mo maabot.
Maganda mo.
Okay na?
Ay, bukas ako naman.
Wala akong narinig niyan kanina.
Laguna. Oh.
Para ilang minutes na lang ba?
Thank you.
Sa Pilipinas ko, ano yun? Grab!
Ang cute eh, oh.
Asan ba kayo? Cute din ang aso nila. Pwede naman siguro mapasok. Hello, kami. Hello, baby.
Vlogger ka talaga.
Wala pa akong nakita. Wala man nakalagay eh.
U dolën.
Ay, ayun. Hindi sila nakasama. Femra.
Ma'am, okay lang. Winter ma. Ito lang mag-vlog. Nagpa-vlog ka?
Pero 9 subscriber ko lang. Oo nga, ma'am.
9 million subscriber. 9 million subscriber. Bye for 9 million subscriber.
9 million?
Ma'am, 9 lang. As in, 9 lang ba? 9 pieces.
Tumaba si Victor. Uwi na kami,
Uwi na kami, ate.
Baho siguro.
Bye-bye po. Sensei.
At least hindi ka boring dito, no? Hindi boring sa trabaho niyo, no?
Hello guys, mga haggardness na sila.
Sige, hindi boring dito.
Pauwi na tayo, wala nang tao. <laughs> Hikab na si Mama.
Rhea in Don Bosco yun, di ba?
Ah, sige nga, i-search mo nga.
Oh, tawagan niyo yung
Mas malasa kasi ito.
Book, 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 book. Dictionary.
Ano ba parang ginawa ni Kuya? Okay lang.
Hambo, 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 hambo. Hambo.
Minamay ko na yung mga ano natin.
Sinabi pa hambo, wala akong kain.
Pare!
May video pa.
Kaya nakala ko may katawag.
Ano ba yan? Live? Naka-live yan?
Ano? Pag-vlog niya, Ate Jim.
Ah, talaga. Ay, itong bilis ng oras ha.
Wala eh.
Sobra. Kada minuto, lagi akong tingin na tingin sa cellphone. Parang, basta pa.
Oo, para kami pupunta ng probinsya talaga, no? Punta pa kami ng ano ha, probinsya, uwi na kami ha.
Di ba
Uy, yung ano, napakain sa...
Baso. May hybrid din.
Ano?
Ano na tayo?
Ano
Dalawa sa isang baso ba?
Saan si Nice?
Kamote.
Nice!
Hindi kakain?
Di umano yung meron na pag ano.
Ay, masarap din na dito.
Ano, every, minsan every end of the month, minsan one, two, Pag ako,
Saging, saging.
Namin, 12.
Ano?
Namin 12 yan.
At yung ano nga, yung New Year, umabot ng 20 plus.
Banana.
20 plus, oh, pati.
2 months.
2 months.
Yung mga dalahin. Pauwi na tayo, guys.
Uwi na.
Ay, wala na naman si Shenglong.
Maliligayang araw.
Bye-bye.
Uulitin na ulit.
Nandun lang yung bag ko eh. Madamit lang naman yun.
Yung kanyang inano kanina.
Oo.
Ay, 160.
Masarap ba yan, Jay? Magkano yan?
Guys, kami.